Samantala, ibinasura naman ng International Criminal Court ang apela ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na i-excuse ang dalawang judge ng ICC na magdedesisyon sa kanyang kaso. Ang detalye ihahatid ni Earl Tobias.
Hindi pinalusot ng International Criminal Court ang petisyon ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na huwag payagang sumama sa pagdidesisyon ang dalawang huwes ng ICC pagdating sa ilang mga apela ng Duterte Defense Team. Paliwanag ni Attorney Kristina Conti, abogado ng ilang EJK victims na nagkaso sa dating Pangulo, nararapat lang naman ang naging desisyong yan ng ICC.
Ang lumalabas, walang basihan para tanggalin o kaya i-excuse ang dalawang judge doon sa pre-trial chamber 1 na dumidinig doon sa initial na mga issue sa kaso ni Duterte. Mukhang ang sabi ng defense ay may prejudgment na sila, pero sa totoo, hindi ito basihan para i-excuse sila. Kaya ang sa amin, mukhang trial ready. Hindi lang ang Office of the Prosecutor, kundi pati yung pre-trial chamber o yung mga huwes mismo.
Kaugnay niyan, iniulat din ng ICC Chief Prosecutor na naisumite niya na ang pangalawang set ng mga ebidensya laban kay dating Pangulong Duterte sa defense team nito. At base raw sa hawak na impormasyon nila Attorney Conti, puro incriminatory evidence ang nilalaman ng mga naisumiting ebidensya o ibig sabihin ay mga ebidensyang nagkukumpirmang meron ngang sobrang patayan na naganap sa kasagsagan ng madugong Duterte drug war.
Dito, mukhang mas malalim na. Ang sabi na nila, nagbigay sila ng ebidensya patungkol sa elemento ng kaso. Nagbigay sila ng ebidensya patungkol sa mga patayan sa Davao. Nagbigay din sila ng kaunting ebidensya patungkol sa patayan na ang tawag nila ay Nationwide Barangay Clearing Operations. Kaya ito na yung, kumbaga, ito na yung exciting part, yung Oplan Tokhang document. Kumbaga, kung Duterte, kung hindi mo pa nakikita ito, ipapakita namin ulit sa iyo.
Dahil dyan, mataas daw ang tiwala ni na Attorney Conti na hindi na matatakbuhan pa ni dating Pangulong Duterte ang napipinto niyang paglilitis.
Ano ang depensa ni Duterte dito? Walang jurisdiction ng ICC. Yun lang ang sinasabi niya. Pero doon sa mismong kaso, pumatay ka ba o hindi? Eh, umaamin siya eh.
Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Earl Tobias, Congress News.